What's up mga ka-greeners? Welcome sa panibagong araw ng aking buhay, kung saan tayo ay maglalakbay tungo sa isa sa mga kilala bilang sugarcane plantation dito sa Bukidnon. Yes, exciting to mga ka-greeners dahil first time kong makapunta dito at talagang ma-amaze ka sa ganda ng kanilang tanawin.
Oh, kamot di mo to. Sige, ano to, kamot lang. Okay.
Kaunting story muna tayo mga ka-greeners. Pumunta kami dito kasama ang buong pamilya ng aking asawa dahil dito magaganap ang kanilang ikalabing apat na family reunion. Mahigit eleven to twelve hours din kaming nagbibiyahe. Nakakapagod, no? Pero nang nakarating kami ay medyo naibsan ang pagod dahil sa ganda ng kanilang paligid. Napaka-greeny ng mga tanawin. So ito yung sinasakyan namin at sila ang aking mga kasama, ang buong pamilya. First time din naming makapag-attend na kumpleto kaming pamilya. Kasi bawat isa ay may kanya-kanyang trabaho na kung saan kadalasan hindi kami magiging kompleto. Kaya naisipan kong ibahagi din sa inyo ang kasiyahang aking naramdaman sa ganda ng ating matatanaw na kung saan mabibighani ka talaga sa ganda ng kanilang tanawin. Di ko nga sukat akalain na ako'y makarating sa ganitong kagandang tanawin. At ayan, makikita nyo ang isang truck na nag-deliver o kumukuha ng naaning tubo o sugar cane. Dapit hapon, naisipan naming maglakad-lakad para naman makita ang kanilang magandang tanawin. At di ka nga magsisisi dahil nga maganda talaga ang kanilang mga nakapaligid na mga bundok at dahil sa napaka-greeny ng kanilang mga tanawin. At Tingnan nyo naman ang kanilang maisan. Ayan, napaka-greeny at napaka-aliwalas na kanilang hangin.
Nag-live daw po siya.
Talagang masasabi ko, ang ganda talaga ng Bukidnon.
Nakita yun, si. Tulog din kasi ako.
Kinaumagahan ay sinama ako ng mga aking mga tiyahin o bale tiyahin ng aking asawa at saka biyenan. At talagang maamis ka talaga sa ganda ng liwanag at sa ganda ng kanilang tanawin o sa ganda ng maisan. Ayan yung mga tiyahin ng aking asawa. Di ko na lang ibabahagi sa inyo ang kaganapan ng kanilang reunion dahil sa oras na ito ay napag-isipan ng lahat na pupunta kami sa Balaba Resort kung saan makikita nyo rin kung gaano kaganda ang kanilang resort.
Hi guys!
Dahil nga first time ko at first time ng lahat ng aking pamilya ay talagang napag-isipan namin na maliligo talaga kami para naman malalaman natin kung gaano ba kalamig dito. Medyo may kalayuan din ito sa bahay ng nag-host. Talaga namang mabubusog ang iyong mga mata sa napaka-greeny ng paligid at medyo malamig ang simoy ng hangin dito mga ka-greeners.
Totoo talaga sinabi nila, malamig talaga hangin dito.
Oh.
Malamig talaga.
Sa wakas ay nandito na rin tayo sa Balaba Mountain Resort Fast Food and Restaurant. Yes, napakaganda dito dahil ito ang bubungad sa inyo sa entrance. At pagpasok natin, ayan, ang lawak ng paligid. May mga iba't ibang bulaklak rin na nakatanim.
May mga cottages din rito na pwede nyong rentahan kapag gusto nyong mag-overnight swimming. Bale, limang swimming pool ay pwede nyong pagpipilian dito. At ayan, makikita nyo kung gaano talaga kalawak ang resort na ito. Habang ang iba ay abala sa pagliligo, ang iba naman ay masayang naglalaro ng basketball. Ayun oh, napakalawak talaga ng resort na ito at napaka-overlooking. Kung kaya't, halina kayo mga ka-greeners, itry nyo ring pumunta dito sa Balaba Resort.
Sa oras na ito ay pauwi na kami sa aming probinsya sa Zamboanga del Sur at may madadaanan tayong mga saging kung saan napakalawak din. Di lang saging pati na rin yung mga tubo na madadaanan natin. May nadaanan din kaming lugar na foggy yung daan at napakalamig talaga dito ng hangin mga ka-greeners. So kaya na kailangan natin ng jacket. Sana ay nagustuhan nyo ang videong ito. Hanggang sa muling pagkikita. Thank you for watching. God bless and bye-bye!
Dili na ta maabtag ulan, basta ingon ani no. Wala na kayo ulan eh. Wala na kayo makitang saging.
Ganda ng lugar. Kasi dito pa tayo.
Ganda.
Galing tayo dito, malapit papunta sa paligid nito. Tapos baybayin natin ito. Baybayin natin ito dito. Ito
Nice one na.
Tapos balik tayo dito sa baba. Kasi itong bahay natin.